So ayan mga ka-Q, good morning. Ayan, welcome ulit dito sa aking YouTube channel. Ayan, ngayon ulit tayo nakabalik dito mga boss sa ating YouTube channel kasi medyo na busy lang mga boss, mga ka-Q. Ayan, at ngayon po gusto ko lang po ipakita sa inyo. Ayan, meron po akong gustong ipakita sa inyo na ngayon ko lang to i-upload sa YouTube mga boss. Ngayon nyo lang to makikita sa YouTube mga boss. Actually dapat hindi ko na to i-flex sa inyo kasi baka sabihin nyo nagbubuhat ako ng bangko o nagmamayabang ako. Pero hindi po mga boss. Ayan o. So nakikita nyo naman siguro sa background natin mga boss. <clears throat> Yan. May mga nagtatrabaho, yan. At syempre mga ka-Q, ito yung po yung gusto kong sabihin sa inyo at nagpapasalamat din po ako sa inyong suporta. Yan, lalong-lalo na sa mga customer namin. Yan, sa mga tumatangkilik sa aking video na ginagawa. Ayan mga boss. Tingnan nyo mabuti. Yan, napakaganda mga boss, no? Yan. So nakikita nyo siguro mga boss, yung Pryce Gas na yan. Diyan po ako nagtatrabaho mga <laughs> boss. Bilang isang DSR, Delivery Sales Representative. Yan. At sa awa ng Panginoon, regular na po ako dyan mga boss. Ayan. So ngayon nakita nyo na, nalaman nyo na. Yan. At siyempre sa mga gustong magpa-deliver ng Pryce Gas LPG, tawag lang po kayo sa hashtag 98000. Ayan. O tumawag kayo sa akin sa 0923-979-944. Ayan mga boss. By the way, maraming salamat po. God bless. Please like, comment, and subscribe sa aking YouTube channel at sa mga price sa Pryce Gas. Thank you, thank you po. Yan, sa mga head namin. Yan, hindi ko na po kayo babanggitin. Mahirap na, baka hindi ko kayo mabanggit lahat. So maraming salamat po. Yan, regular na po ako sa Pryce Gas, mga boss. At sana bless pa tayo at magtagal pa tayo dito. Yan.